Yan mga idol, mga pagpalang umaga sa inyong lahat. So andito yung ating mga stock na napakarami. Buena Fortuna Gracia mga idol, para sa pampaswerte sa negosyo, sa tindahan at kung saan man. So yun, yung nagpagawa nito, nasa na kaya yung may-ari nito? <laughs> Hindi na siya nagparamdam. Ito yung gawa sa ano, sa krus na yung kahoy ay Nazareno, no? So yung nagpagawa, P M ka na Lods. At na-stock na to dito. Yun yung sa gayuma natin. Naghahanap ng gayuma dyan. Baliktaran niya, babae, lalaki. So P M lang. Sadyang napakarami nito. Meron tayong Sator Coronados. Yan, Sator Coronados, Sator Adonai. Then, yung hexagram na nagmula sa Hebreo. Yan, Hebreo yung sulat niya. Yan, P M lang. Tapos yung tinesting natin na medalyon. Maging mga taga Batangas nagtesting na ito sa bala. Okay naman daw. Pasado naman sa kanila. So yun. At napakarami nito. May Santo Niñong hubad na maliit, yung balasik kung tawagin. Napakadami, iba-iba. Infinito de Dios. Ah, Anima Sola pala mga idol. Sorry, sorry. Anima Sola. Tapos version two na krus na Dignum. Tapos Santo Niñong mapagpala o mapaghimala. Santo Niñong gala kung tawagin. Puro gawa sa mga kalis to mga idol. Saint Benedict. Yan, Saint Benedict natin, Ermitanyo. Napakarami nito, iba-iba. Atardar. Ang likod ay San Miguel. Napakarami nating stock. Yun o, Tres Pico, Aroma Eya. Ang likod ay tatlong persona. Tapos yung napakainam at napakadaming bumibili sa atin nito. Ito, halos laging ubos ang stock nito. Ito yung Tres Picong hininga na Coronados. Tignan nyo, may corona yung ano niya. Ang likod ay Tres Pico. Tres Pico talaga yung likod niya. Ang harap niya ay hininga. So Tres Pico ng hininga yan. Tapos tatlong persona mga idol. At ang likod niya ay Infinito Riles.
Ito yung bantay sa bahay, no? Guardian Angel. Bantay sa bahay at sa sasakyan kung gusto niyo maglagay. Ito yung ating Tres Pico version natin na sarili. Marami siyang liwanag na mapapansin ninyo sa palibot niya. Then yung Saint Benedict natin mga idol na napakaganda at napakainam. Kompleto, may susi na yan dyan sa gilid na Infinito de Dios mga idol. Ito yung Infinito de Dios natin na ating mga kasahan. So napakaganda at napakainam. Makapal yan. Yung mga mahilig sa mga kapal. Tapos Infinito de Dios din na may araw at buwan. So yun. Napakadami nating stock. Hindi na natin maisa-isa ito lahat at hindi na mai upload yung video pagka na gano'n. So tatlong persona, ang likod ay Birheng Maria. Ano pa ba? San Miguel. Siete Arcangeles yung likod. Tangharap ay San Miguel Arcangel. Puro gawa sa kampana at kalis lamang yan mga idol, ano. Sa lahat naghahanap. So ito yung mga antigo, yung mahilig sa mga antigo. Mga antigo na talaga ito. So nilagay lang natin dyan. Kung kayo'y makakapunta at makaka-order ng online, sabihin nyo na lang kung ano yung inyong mga order. Napakarami. So stock talaga yan. May ox pa rito. Yung mga naghahanap ng medalyong ox. Ito yung napakaganda natin Tres Pico. Maraming na-order sa akin ito. Ang ganda, burgong-burgo yung mata. Ang taba ng mata niya. So ayun, sa lahat na mag-order nito, P M lang kayo. No, tapos yung para sa sugal na medalyon, ito na. May kasamang libro yan. So lahat ito mga idol may kasamang dasal kapag nag-order kayo. So yun, yung mga naghahanap ng susi. Napakaganda na itong susi na to dahil may mahal na birhen yan dyan sa gitna na nanakakasa. So wala sa iba yan. Ito ay mga sarili nating kasa. Tayo lang ang meron nito na ganitong klaseng disenyo. So sa iba ay wala. Makakakita kayo na medyo kahawid na pero hindi yun talaga gawa natin. Tapos birheng kinoronahan. No, so naghahanap mo, ang ganda ng likod oh. Santissimo. So bihira yan. Tapos itong napaka-special na gawa natin, yung original na Infinito, nung nakawala na siya dun sa batot, binasbasan na siya sa pangalang Infinito de Dios. At yung puso. Ayan mga idol, napakaganda yung may puso na yan. No, so yan ay P M P M lang sa mag-order sa atin. Puro ito, pinuruhan ko to. Kalis at kampana yan mga idol. Sure ball na talagang yun yung Kanyang lahok at kanyang kasa. So ayan, P M P M na lang. At may stock tayo rito, isang baol yung stock natin dito. Sa lahat ng gustong mag-order, P M lang mga idol.